Hello guys. Dito ako ngayon, nagba-vlog. May iniinom akong ano, Chivas Regal. Nag-i-snack ako. Ito ang iniinom ko, Chivas Regal. Mga guys, imported itong inuming ito. Ito kulay violet. Napakasarap inumin. Matanla sa ano, lalamunan. At saka paupo-upo lang kasi ano, probinsyanong manginhasay dito. Ito ang trabaho niya. Nag-ano ng kawayan. Nag-i-slice ng kawayan mga guys. Iisa lang ang ating lahi. Iisa lang ang ating lipi. <clears throat> Ngunit kapag trabaho ang pag-uusapan, si probinsyano ang manginhasay ay winner sa pagtatrabaho ng mga ganito sa bukid. Nag-i-snack na ako mga ka-over. Dito ako ngayon. Ito, snack ko na ka-over. Tinapay at saka ano, yung inuming imported Chivas Regal. Binibigay sa kagawad ko nga si Pring Nilugaw. Siya ang nagbigay sa akin ng Chivas Regal. Pag-isnak daw sa akin. Isnak ko raw to. Shout out sa lahat ng mga nanonood sa aking video ngayon. Si Brian Lingas. Shout out lahat ng taga Puro four. Mag-subscribe naman kayo sa vlog ko para naman tumaas yung view ko at saka subscriber. Pambihira naman kayo, hindi kayo nag-subscribe sa akin. Marami ng video ang ina-upload ko, wala. Hindi kayo nag-subscribe. Mga guys, mag-subscribe kayo pa para na kapag maka ano na ako, magkasweldo. Dito lahat sa baryo natin, dito lahat na ano purok, tutulungan ko. Bibigyan ko kayo ng relief goods basta makasahod na ako sa YouTube channel ko. Sa ano ko, YouTubes. <clears throat> Sana mag-like kayo at mag-subscribe. Ayaw mo kakulay mag-subscribe mga guys. Grabe naman kayo. Kapag may utos kayo, magpa guna mo sa inyong mga natad, ingna lang ko kay mong gunahan. Barato ra ko kang siningilan. one fifty ra sa kadlaw. Basta kamo. Basta i-subscribe ko ninyo. Pero og di ko ninyo i-subscribe, ah, mama, mga mahal kang mahal kang pinangayuan, five hundred. Ayaw mo kakuli mag-subscribe na ako kay pasalamat pagalita nga na natay vlogger sa Delmar. Duha mi ka vlogger diri, si Teddy at Teddy the Fisherman of the Isug ako. Si Probinsyanong Manginhasay Vlog. Unya mo mo kuli mo mag-subscribe sa akin. Subscribe naman mo, grabe na pud mo oy. Subscribe ra makuli makuli man mo. Kanang uban diha nga di mo subscribe, sagdi ra na sila. Kay mga dato naman na. Pero makasweldo lagi ko sa akong YouTube channel, panaad na nako sa akong mga kababayan dito sa Delmar. Tutulungan ko kayo. Bibigyan ko kayo ng relief goods. Sana to, tulungan nyo rin ako na mag-subscribe. Magtulungan tayo. Kung mayroon kayong ipagawa na ano, mag, magpaguna mo sa inyong natad, ingna lang ko kay ako mong gunahan.
Tag one fifty akong pangayoon. Basta i-subscribe ko ninyo. Pero di mo ma-subscribe. Kung nga mo cellphone ako, search akong vlog para siguradong ma-subscribe ko ninyo. Probinsyanong Manginhasay Vlog. Basta vlogger nga gwapo, ako na. Sige, salamat po.